Sekarang sa terluka patah-patah, su tra bisa panggil kau macam rasta. Hanya toki testa, kam dua buat pesta. Oke stop, kau bawa dia. Sekarang.
Hi guys! Nandito nga pala kami ngayon sa aming bukid.
Bukid.
At maghahanap kami ngayon ng pang-ulam.
Ulam.
Kaya ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo kami.
Let's
Tara!
May point mo ka to eh. Meron yung tawag to nga point.
Ayan. Ang aming fish pond.
Ito, oh, pakita mo, ito yung Aming, anong tawag dito?
May fish pond kami. Ito ang aming tapahan. Ito yung ginagawa ng kopra. Diyan niluluto ang kopra. Malayo-layo pa ang ating lalakbayin, guys.
Pakita mo yung santol.
Uy, antik sarantol.
Ay, wow! May santol, oh. Maraming bunga ang santol.
Sa school, Babo, sa liglikod.
Ayan, ayan. Yan. Maraming bunga. Ako, mangunguha tayo mamaya ng santol.
Ito.
Hindi niya butang.
Dito, dyan may lagay. Yan. Ano nakita mo, love? Ano yan, dear? Ang tawag dyan? Wow, meron siyang, ano, na Suso.
Awas.
Ah, suso ba yan? Anong tawag doon, dear?
Awas. Oh, iba, may mga
Sige, kayanin mo. Kayanin mo, buddy. Ha? Hindi mo kaya? Malapit ka na, oh.
Nanoy ako.
Kayanin mo, buddy. Ay, taya. Malapit ka na eh. Kayanin mo. Sayang naman, oh. Isang dipa na lang yun eh. Hindi mo kaya? Guys, busy-busy yung aking mga kasamahan sa panghuhuli ng hipon. Habang ang aking buddy naman, kumakain muna, guys.
Gutom.
Bakit, buddy? Ano nangyari sa'yo?
Nalapyo lang, buddy.
<laughs> Hindi na kaya ng energy.
Pwede, mama. Ho, pangali.
Hi, guys.
O, pangali pandupa.
Malakas na ang kulog. Parang kikidlat din ng malakas. Parang uulan. Kaya nag-decide na kaming umuwi na lang habang may oras pa. Oh. Pero bago yan, guys, ay mangunguha muna kami ng tilapia.
Hindi gali ay.
Mamako na lang kami, mga guys. Yan.
Wow, naunahan gid eh.
Tatlo na ako ang dagwa imo.
Oh, wa ni makita ya ay. Yo. Yo, kita.
Yo, babo ni yo.
Kuya.
Yan dear, oh, marami oh.
Ma. Ma. Pako yan na yan.
Saan, love? Opo. Ba, marunong ka na ah. O, kunin mo. Hi guys! Bago ka lang ba sa channel na ito, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell button for more updates. Thank you!